Ang sira ng bike mo, sir. Flat? May nadaan ang vulcanizing dun ha? Ba't di mo dinala sa vulcanizing? May nadaan kang ka vulcanizing doon, ba't, ba't di mo dinala? Ha? Sa, sa ka ba uwi? At tara, may pambulcanize ako rito, tulungan kita. Para di ka na maglakad. Saan ka pa ba uuwi? Doon lang po Sa Libis? Hindi po, doon lang Sana, Sa ano? Sa papasok IC. sa ICB Sa? Sa papasok sa ICB Tatapal lang ko oh. Ayan Kanina ka pa naglalakad? Sa kapagagaling? Sa highway galing? Nilakad mo hanggang dito? Ah, natin natin yung butas. Ayan oh. No? Yung dating tapal butas na ulit. Ito oh. Tatapalan natin. Nating natin kung okay na. Ay, okay na, sir. Ah, tingnan muna natin baka may nakatusok. Ha? Eh. Ayun. Ayun oh. Eh. ano sumasabit yung kamay ko. Ayan oh Ayan nakatusok sa gulong mo Tingnan natin Baka may pangalaw eh Ayan okay na Isa lang nakatusok Salamat po Maraming Salamat Ayan sir, okay na Ayan. Sir, i-testing mo lang muna Ikot ka lang isa para sure ball tayo na okay na ano sir okay na Ayan, makaka uwi ka na yan ah, wala naman po wala nga naman Ayan, makaka uwi ka na yan ay hindi ako na magliligpit kasi baka butang ka ng ulan eh oh. hindi ako na bahala sige ako na magliligpit kasi gagabihin ka ng gusto eh wala nga naman po wala naman Sige po, ingat po, ingat. Wala nga naman.